Maghanda na upang lumusong sa mundo ng kahangahangang katotohanan at nakatutuwang kaalaman. Alam mo ba na ang pinakamahabang paglipad ng isang manok ang labintatlong segundo lang? O na ang Great Barrier Reef ay nakikitang mula sa kalawakan? Maghanda sa isang adventure na magpapahanga at magpapangarap ng mas higit pa. Ako ang inyong gabay sa nakakaengganyong paglalakbay na ito ng pagtuklas, at ihahatid sa inyo ang mga kahangahangang katotohanan at kamanghamanghang mga kaalaman na magpapahiwatig ng wow! Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench T V, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang Brench T V, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench T V. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay. Maghanda na at palawakin ang inyong isipan, sapagkat ang episode ng Alam Mo Ba? Ngayon ay siguradong ikawaw ninyo. Atin nang simulan. Narito ang ilang hindi gaanong kilala ngunit kawili-wiling mga katotohanan para sa inyo. Ang tardigrade, o kilala rin bilang water bear o moss piglet, ay isang mikroskopikong hayop na kakaiba sa kakayahan nitong mabuhay sa matinding kondisyon. Ito ay kayang mag-survive sa napakalamig, napakainit, at napakataas na presyon, kahit nasa kalawakan na walang hangin. Ang mga tardigrade ay natagpuan sa iba't ibang kapaligiran tulad ng bundok, kagubatan, disyerto, at karagatan. Ito ay isang interesanteng halimbawa ng adaptasyon ng buhay sa mga ekstrang kondisyon at patuloy na pinag-aaralan upang makakuha ng karagdagang kaalaman. Ang lungsod ng Istanbul, Turkey, ay kakaiba dahil ito ang tanging lungsod sa mundo na matatagpuan sa dalawang magkaibang kontinente, Europa at Asia, na hinahati ng Bosporus Strait. Hindi lamang ito ang tanging lungsod sa mundo na matatagpuan sa dalawang kontinente, kundi ito rin ay mayaman sa kasaysayan at kultura. Ang Istanbul ay isa sa mga pinakamatandang mga lungsod sa mundo, na may halos dalawang libo't limandaang taon ng kasaysayan.
Dito matatagpuan ang maaaring pinakasikat na simbolo ng lungsod, ang Hagia Sophia, na dating simbahan ng Roman Empire at Byzantine Empire bago naging moske at ngayon ay isang museo. Bukod dito, mayroon din masasayang palasyo tulad ng Topkapi Palace, kakaibang mga istruktura gaya ng Basilica Cistern, at malawak na pamilihan tulad ng Grand Bazaar. Ang Istanbul ay isang binabalik-balikan ng mga turista na naghahanap ng kamangha-manghang kasaysayan at pagkakaiba-iba ng dalawang kulturang makabuluhang nakapalibot dito. Ang pinakamaikling digmaan sa kasaysayan ay ang pagitan ng Britain at Zanzibar noong eighteen ninety-six sa loob lamang ng tatlumpu't walo na minuto. Ang tagumpay ay nakamit ng mga puwersa ng Britain at sumuko na ang Zanzibar. Ang dahilan ng digmaan ay ang pagtatalaga ng isang sultan sa Zanzibar na hindi tinanggap ng Britain at humantong ito sa kasunduan na kailangan sumuko ang Sultanato. Sa mabilis na kapitulasyon ng Zanzibar, naitala sa kasaysayan ang diwa ng kalabisan at kahalagahan ng pakikipaglaban para sa kalayaan at teritoryo. Ito ay isang pangyayari na patuloy na nagbibigay alam sa atin ukol sa kahalagahan ng diplomasya at pagkakaisa sa pagresolba ng mga tunggalian. Ang Basenji na aso ay madalas tinatawag na barkless dog, sapagkat hindi ito umaalulad tulad ng ibang mga aso. Sa halip, ito ay gumagawa ng kakaibang mga tinig tulad ng yodels at mga howls. Ang Basenji ay hindi lamang kilala sa kawalan ng alulod nito, kundi pati na rin sa iba pang mga katangiang nagpapahayag ng kakaiba nitong personalidad. Ito ay isang maliit na aso na may mataas na antas ng enerhiya at kawilihan sa paggalaw. Bukod sa mga di karaniwang tunog na nagmumula sa kanilang mga bibig, ang Basenji rin ay likas na malinis at may kakayahan sa pag-aalaga sa kanilang pisikalidad. Maganda ang kanilang pangunawa sa pagsunod sa mga utos at malugod silang nagpapakita ng pagmamahal sa kanilang mga may-ari. Ang Basenji ay isang kahanga-hangang uri ng aso na nagdudulot ng iba't ibang mga katuwaan at kasiyahan sa kanilang mga amo. Ang kidlat ay nag-strike sa ating planeta ng higit sa walo milyong beses bawat araw. Sa kabila ng karaniwang pagiging kawili-wili ng kidlat na nag-strike sa ating planeta ng higit sa walo milyong beses bawat araw, mahalaga pa ring isaalang-alang ang potensyal nitong magdulot ng kapahamakan sa mga tao, hayop, at kapaligiran. Ang pag-aaral at pagpapalawak ng ating kaalaman tungkol sa kidlat ay kritikal upang magampanan natin ang ating tungkulin sa pangangalaga at paglalaan ng mga solusyon upang maipangalaga ang kaligtasan at kapakanan ng lahat.
Ang pinakamaliit na mamalya sa mundo ay ang bumblebee bat, kit ice hog-nosed bat na may timbang lamang ito ng isang humigit kumulang na dalawang gramo at kasya ito sa dulo ng iyong daliri. Ito ay isang kamangha-manghang kauri ng paniki na matatagpuan sa Thailand at Myanmar. Ang pag-aaral at pangangalaga sa mga maliit na hayop tulad ng bumblebee bat ay mahalaga upang mapanatili ang biodiversity at likas na ekosistema sa ating planeta. Ang mga polar bear ay lumilitaw na puti, ngunit ang kanilang balahibo ay talagang transparent at walang kulay. Lumilitaw itong puti dahil sa paraan ng pagre-reflection nito ng liwanag. Ang transparensya ng kanilang balahibo ang nagpapahintulot sa kanila na makisabay sa kanilang paligid, kung saan ang mga ice at snow ay nagiging kanilang natural na camouflage. Ang mga polar bear ay mga kampiyon sa adaptasyon sa malamig na kapaligiran, at ang kanilang natatanging katangian na ito ay nagbibigay sa kanila ng kapangyarihang maging talagang incognito sa Arctic. Ang pambansang awit ng Greece, ang Hymn to Liberty, ay mayroong isandaan at limampu't walong berso, kaya't ito ang pinakamahabang pambansang awit sa buong mundo. At nagpapahiwatig ng kasiglahan at pagmamahal ng mga Griego sa kanilang kalayaan at kasaysayan. Sa bawat taludtod ng awit, nararamdaman ang mga damdamin ng tapang at determinasyon, na nagpapabango ng mga heroikong paghihirap at pakikibaka ng mga bayani na nagsulong at nag-abuloy sa kalayaan. Ang Hymn to Liberty ay hindi lamang isang awit, ito ay isang salaysay ng kapangyarihan ng kaisipan at kamalayan ng mga taong nagbigay dangal sa bansa at naghatid ng ligaya at inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga Griego. Malalim, ang kataas-taasan at ang natatanging pagiging makahulugan ng awit na ito. At patuloy na nagbibigay pugay sa mga tagumpay ng bansa at nagpapaalala sa kanilang immortal na pagsisikap upang palaganapin ang kalayaan sa buong mundo. Ang baryo ng Longyearbyen sa Norway ay may natatanging batas kung saan napapalayas ang mga labis na may sakit upang hindi mamatay doon. Ang matinding lamig sa lugar ay nagpapag-antala ng pagkaagnas ng mga bangkay, kaya't ang mga may malalang sakit ay inililipad palayo sa ibang lugar. Ito ay isang nakakatindig balahibong halimbawa ng mga hakbang na kinukuha ng lokal na pamahalaan upang pangalagaan ang kalusugan at kahandaan ng kanilang komunidad. Bagamat maaaring maging mapagpatol ang layunin ng batas na ito, ang katotohanang ito ay nagpapahiwatig ng malalim na pag-aalala at responsibilidad ng mga taga-Longyearbyen sa kapakanan ng kanilang mga mamamayan.
Ang pagpapalayas sa mga taong may malalang sakit ay naglalayong maiwasan ang mga potensyal na sakuna at panganib na maaaring daraanin ng komunidad dulot ng mga bangkay na hindi magnas ng maayos sa napakalamig na klima ng lugar. Sa kabila ng pagiging mapanghamon at hindi pangkaraniwang ng naturang batas, ito ay isang tila epektibong hakbang na isinasama ang pagsisikap ng Longyearbyen upang panatilihing ligtas at maalagaan ang kapakanan ng mga mamamayan nila sa harap ng kritikal na mga saliga ng kalikasan na kanilang kinakaharap. Natuklasan ng mga arkeologo ang mga pots ng honey sa mga sinaunang libingan ng mga Egyptiano na higit sa tatlong libong taong gulang na ngunit malasa pa rin at hindi nasira. Ang honey, na kadalasang tinatawag na nectar ng mga Diyos, ay tunay na isang kahangahangang sangkap. Hindi lamang ito mayaman sa tamis, ngunit mayroon din itong kamangha-manghang katangiang pangpreserba. Nangangahulugan ito na ang honey ay matatagpuan sa perpektong kalagayan hanggang sa kasalukuyan. Ang mababang halumigmigan, mataas na asididad, at ang natural na mga enzyme at antimicrobial compounds sa honey ang nagbibigay daan sa mga ito na manatiling hindi nasira. Ang kakaibang kemikal na komposisyon ng honey ay naglilikha ng di kaaya-ayang kapaligiran para sa mga bakterya at iba pang mikrobyo, na maayos na pumipigil sa pagkasira nito. Ang pagkakatuklas na ito ay nagpapakita ng kahangahangang tagal at katatagan ng honey, nagpapakita ng salamat sa kahangahangang ganda ng kalikasan. Ang Cenote Angelita ay isang kamangha-manghang natural na himala na matatagpuan sa Yucatan Peninsula ng Mexico. Ang Cenote Angelita ay isang natatanging lugar dahil sa kakaibang katangian nito. Isang kahangahangang talon. Sa halip na ang karaniwang talon na umaagos sa taas ng mga bundok pababa sa mga ilog na naglulusad sa mga bato, ang talon na ito ay nabuo sa pamamagitan ng isang pangyayari na kilala bilang halocline. Ang halocline ay nangyayari kapag ang sariwang tubig mula sa ulan at mga ilog ay nagtatagpo sa mas mabibigat na layer ng asin sa ibaba. Dahil sa malaking pagkakaiba sa densidad ng sariwang tubig at asin, nakikita ang magkahiwalay na klase ng tubig sa pagitan ng dalawang layer. Ang layer ng sariwang tubig ay nasa ibabaw, samantalang ang layer ng asin o maalat na tubig ay nasa ibaba o ilalim. Ang nakabibighaning bagay sa Cenote Angelita ay ang ilusyon ng isang bumabagsak na talon sa pamamagitan ng halocline.
Kapag nag-dive ka sa cenote, mapapansin mo na ang malinaw na layer ng sariwang tubig sa ibabaw ay unti-unting nagiging malabo at maalikabok. Sa mga isandaang talampakan, tatlumpung metro, na ilalim, nauugnay na ang layer ng sariwang tubig sa layer ng maalat na tubig, at ang epekto nito sa paningin ay kahanga-hanga. Ang kombinasyon ng kakaibang talon na ito, ang natatanging liwanag, at ang magandang kapaligiran na nagbibigay ng espesyal na halaga sa cenote. Ang mga divers at snorkelers na bumibisita sa Cenote Angelita ay nagkakaroon ng isang kamangha-manghang karanasan, na sumasalamin sa paghahalo ng dalawang magkaibang mundo ng tubig na pinangungunahan ng mga nilalang ng sariwang tubig at mga marine species. Kapag narating mo ang Yucatan Peninsula, isaalang-alang ang pagbisita sa Cenote Angelita sa iyong itinerary para sa isang tunay na natatanging at kahangahangang karanasan. At dito nagtatapos ang isa na namang kamangha-manghang episode dito sa Brench T V. Sana'y nagustuhan ninyo ang mabilis na biyahe na ito sa mga kahangahangang mundong ito. Tandaan, manatiling masigasig sa pagtuklas, patuloy na maglangoy sa kaalaman, at tanggapin ang mga kamangha-manghang bagay sa paligid natin.